Wala na yatang masasaya pa sa pakiramdam ng isang O F W na matagal na naulila sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga anak, ang dumating ang araw na muli silang makasama. Ito din ang naramdaman ng kababayan natin na si Zainal Joy Celos Pagaling. Matapos ang mahabang panahon ng pangungulila sa mga anak at pamilya, ay muli siyang nakabalik ng kanilang bayan sa Nueva Ecija. Subalit ang masaya sanang pag-uwi nito ay siya rin naman palang huling pagkakataon na makakasama niya ang mga anak at mga nagmamahal sa kanya. Ilang araw kasi muli nang siya ay makabalik ay hindi yakap at pananabik ang sinalubong sa kanya ng kanyang mahal na asawa. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. May eight, twenty twenty-five, nang makatanggap ng tawag ang kapulisan ng Nueva Ecija tungkol sa isang kaso ng pagpatay. Agad naman silang tumugon sa nasabing tawag at agad na tinungo ang crime scene sa Barangay Barrio Guimba, Nueva Ecija. Pagdating nila sa lugar ay sinalubong na sila ng mga nagkakagulong mga tao. May mga umiiyak at ang iba naman ay naaawa sa biktima at ang iba ay naroon lamang para alamin kung ano ang nangyayari. Ang biktima ay kinilala na ang thirty-four years old na si Zainal Joy Celos Pagaling na residente din sa lugar.
Sa halip na yakap ng pagmamahal, kamatayan ang sumalubong sa isang O F W mula sa Riyadh, Saudi Arabia nang saksakin ito ng kanyang asawa gamit ang isang screwdriver dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Kinilala ang biktima na si Zainal Joy Pagaling, trenta y kwatro anyos, residente ng Barangay Bagong Barrio, Guimba.
Si Zainal Joy ay pinanganak noong April seven, nineteen ninety-one mula sa simple lamang na pamilya. Lumaki si Zainal sa pagmamahal ng mga magulang at mga kapatid. Anim silang magkakapatid at kapwa mga babae. Ganun pa man ang bawat isa ang nagmistula nilang kakampi at tagapagtanggol sa lahat ng bagay. Bata pa lang si Zainel ay sadya ng mabait ito at palakaibigan. Malapit din ito sa mga kapatid at kanilang mga kamag-anak. Maliban sa magandang pag-uugali ay taglay din niya ang magandang mukha at katawan na kinaiinggitan ng mga kababaihan. Nang magdalaga tulad ng iba, ay marami din ang nahumaling sa kagandahan ni Zainel. Subalit sa kabila ng maraming nanliligaw ay isang lalaki lamang ang nagpatibok ng kanyang puso. Ito ay ang lalaki na tubong Santa Rosa, Nueva Ecija na si Mawel Diaz Mendoza.
Nang mabuntis si Zainel sa panganay na anak ay nagsama na ang dalawa. Ilang buwan pa lamang ang is- nang isilang ni Zainel ang anak ay nasangkot ang kanyang asawa na si Mawel sa isang kaso na naging dahilan ng pagkakakulong nito. Naiwan kay Zainel ang pag-aalaga sa anak at paghahanap buhay. Sa kabila ng mga sulsol ng ilang kaanak na hiwalayan na niya ang asawa na si Mawel, ay nanindigan si Zainel sa kanyang pagmamahal sa asawa. At sa halip na hiwalayan ay ginawa niya ang lahat para makalabas ito ng kulungan. Ang pagtitiis at panalangin na ito ni Zainel ay tila naman dininig ng langit. Nakalaya ang kanyang asawa at muli nilang nakasama. Sa nakakakilala sa mag-asawa ay marami ang nagsasabi na malambing ang mga ito sa isa't isa. Vocal din at parating sinasabi ni Zainel sa mga kaibigan at kapamilya kung gaano niya kamahal ang kabiyak. Maging sa social media ay palagi ring laman ng newsfeed ni Zainel ang larawan ng kanyang asawa kasama ng mga matatamis na pagbati at hindi nawawala rito ang salitang mahal kita. Kaya naman marami ang naiinggit sa pagsasama ng dalawa. Paglipas pa ng ilang taon ay nadagdagan ang anak ng dalawa at muling sinilang ni Zainel ang dalawa pang sanggol na pawang mga babae. Dahil nga sa hirap ng buhay at sa lumalaki nilang pamilya, ay nagdesisyon si Zainel na subukang makipagsapalaran sa ibang bansa. Noong una, ang plano nila na ito ay mariing tinutulan ng kanyang mga magulang at mga kapatid dahil hindi lingid sa kanila ang hirap ng buhay sa ibang bansa at ang mga kabi-kabilang balita tungkol sa naging hindi magandang kapalaran ng ibang kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, lalo na nga sa Middle East. Sa kabila ng pagtutol ng pamilya at ng asawa ay hindi nagpaawat si Zainel. Buo na ang kanyang pasya na umalis. Hanggang sa lisanin na nga niya ang ating bansa at magtungo sa Saudi Arabia, kung saan siya nagtrabaho bilang domestic helper. Plano ni Zainel na mapagawa ang kanilang bahay at makapag-ipon ng puhunan bago siya umuwi ng Pilipinas. Buti na lamang at mabait ang kanyang mga naging amo sa Riyadh. Ganon din ang mga nakasama niya roon na mga katulad niya ring Pilipina. Malaki ang naitulong noon para mas mapadali ang kanyang pag-adjust sa Riyadh. Sa kabila ng malayong distansya ay hindi naman nagkulang si Zainel sa kanyang mga anak. Sinisiguro niya na nakakausap niya ang mga anak at asawa sa tuwing wala siyang ginagawa.
Nang makapagtrabaho sa ibang bansa ay tila naman unti-unti nang naisa sa katuparan ni Zainel ang kanyang mga pangarap. Nagawa na niyang maibigay ang mga pangangailangan ng tatlo niyang anak, lalo na nga sa kanilang pag-aaral. Napagawa niya rin ang kanilang dream house. Mula sa isang simpleng bahay na yari sa kawayan at sawali ay napalitan nito ng dingding na bato at salamin ng mga bintana. Maliban dito ay sinimulan din nila ang negosyo na parisan. Noon pa man ay palagi nang pinagmamalaki ni Zainel sa kanyang mga kaibigan at mga kapatid na masarap magluto ang kanyang asawa na si Mawel. Kaya naman parisan ang naisip nilang negosyo, kung saan ay ang kanyang asawa mismo ang nagluluto. Naging supportive din ng, sa kanilang negosyo ang kanyang mga kapatid at ang kanyang ina. Sa kabila ng sunod-sunod na tagumpay ay naharap din ang mag-asawa sa mga pagsubok. Dahil nga sa time difference at sa trabaho ay may mga pagkakataon na di nakakapag-usap ang mag-asawa, lalo na kung abala siya sa trabaho. Subalit ang bagay na ito ay hindi naiintindihan ng kanyang asawa na si Mawel. Nagsimula kasi itong maghinala ng kung ano-anong bagay at malimit nilang pagtalunan ay ang pagsiselos nito at pagbibintang na may iba siyang baba- lalaki. Bagay na imposible namang gawin ni Zainel. Sa Saudi Arabia ay lagi lamang silang nasa loob ng bahay at swerte na lamang kung payagan sila magkaroon ng day off. Mahigpit ding pinagbabawal doon ang pakikipag-usap sa mga kalalakihan. Hindi rin naman magagawang makipag-usap ni Zainel sa iba sa cellphone dahil sa ang asawa at mga anak ang lagi niyang kausap sa tuwing hindi siya abala. Nilipas ang mahabang panahon ng pagkawalay sa kanyang mga mahal sa buhay, ay excited na umuwi si Zainel ng Pilipinas. Hindi alam ng kanyang mga anak ang ginawa niyang pag-uwi, kaya naman talagang nagulat sila nang makita nila ang kanyang pagpasok sa pintuan. Maayos din naman ang muling pagkikita ng mag-asawa, kaya naman walang ideya ang mga kapatid ni Zainel sa mga mangyayari. Hanggang sa maganap na nga ang karumal-dumal na krimen. Ayon sa report sa mga kapitbahay ng pamilya ay wala silang kakaibang napansin sa mag-asawa. Gabi ng May eight, twenty twenty-five ay nagulat na lamang ang lahat sa mga palahaw ng mga anak ni Zainel. Umiiyak ang mga ito at paulit-ulit na sinasabi ang mga katagang, "Tama na daddy, maawa ka kay mami." Ganun pa man ay hindi naman nila naririnig ang boses ni Zainel. Hanggang sa magdesisyon na sila na silipin ang nagkakagulong mag-anak. At dito na nga nila nakita ang duguang katawan ni Zainel at ang mga umiiyak na bata.
Naging mabilis ang pangyayari. Ayon sa report sa mga tumulong at nakasaksi ay agad nilang nahawakan si Mawel na noon ay hawak pa ang duguang screwdriver. Nang subukan na nilang buhatin nang wala ng malay at dugo ang katawan ni Zainel, ay sumigaw pa si Mawel na wag na ninyong dalhin sa ospital yan dahil siniguro ko na patay na yan para hindi na pakinabangan ng iba. Ang buong pangyayari ay nasaksihan ng tatlong anak ng mag-asawa. Ayon sa mga bata ay nakita pa nila ng hasain ng kanilang ama ang screwdriver gamit ang grinder. Nagtalo pa ang mag-asawa hanggang sa undayan ni Mawel ng saksak si Zainel sa kanyang dibdib. Hindi pa ito nakontento at ilang beses pa nitong sinaksak ang walang kalaban-laban na asawa sa kanyang tagiliran. Sa kabila ng pag-iyak at pagmamakaawa ng kanyang tatlong mga anak ay hindi ito tumigil hanggang sa tuluyan ng matumbas ang duguang katawan ng asawa.
Hindi na siya umiyaw, hindi na siya, wala man na siyang sulungan niyo ako. Hindi ba daw siya na ganun? Kaya parang ano yung anak, yung anak niya naman, umiyaw daw, "Daddy, daddy, wawa ka kay mami, ay mama," sabi, wala daw talaga. Yung isang anak niya tahimik daw na nagmamasid lang na kung anong gagawin. Eh, bata eh. Wala magawa yung mga anak niya naglulundagan na umiyak. Hmm, parang pinagplanuhan niya talaga. Kasi sabi niya, nung buhatin na daw, nung na-corner na siya ng mga tao, na nagtawag na ng tulong doon, kinorner na nila yung kamay ng lalaki. Kinorner na nila. Nung na-corner na daw nila, naghandusay na daw yung anak ko. Last na daw na salita, mga bata, sabi niya na daw, yun na, naghandusay na yung anak ko. Wala nang magawa. Nung dadalhin na daw nila sa ospital, na nagpapanik na sila, eh, ikakarga ko na daw may magbubuhat doon eh. Binuhat pa rin daw nila na nakalala yung, nakalala yung ulo ng anak ko. Huwag niyo nang dalhin sa ospital yan. Sinigurado ko ng patayan para hindi mapakinabangan ng iba. Yun lang yung kuwan nila sa
Sa pangyayari ay agad namang hinuli si Mawel at sa Guimba Municipal Police Station na recovered din sa crime scene ang screwdriver na ginamit niya sa pagpatay sa kanyang asawa. Sa kabila ng lahat ay nanatili itong walang kibo at hindi ito nagbigay ng statement sa mga pulis. Sa parehong araw bago pa sumapit ang alas dose ng hating gabi, ay muling nakatanggap ng tawag ang ina ni Zainel Joy galing sa kanilang kapitbahay. Katakataka umano kasi na may bigla na lamang pumasok at umalis din na dalawang kalalakihan sa bahay nila Zainel.
Sakay ng isang N MAX na motor. Nang pumunta ang kapatid ni Zainel sa bahay ng mga ito ay nagulat na lamang siya nang madatnang magulo na sa loob ng bahay at nagkalat na rin ang laman ng maleta ng kanyang kapatid. Doon na lamang nila nalaman na nawawala ang wallet ni Zainel at ang perang dala nito noong umuwi na nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. Nag-cash advance kasi si Zainel sa amo bago umuwi ng Pilipinas. Plano sana nito na kumuha ng magandang pwesto para sa kanilang parisan. Plano din ni Zainel na magbakasyon lamang at muli ring babalik ng Saudi dahil sa marami pa siyang nais na gawin. Kabilang na nga dito ang pagpapatiles at pagpapalagay ng kisame ng kanilang bahay.
Niya tumawag, yung katulong ng amo niya, tumawag sa anak ko na may pera si Joy na dala. Kasi nag-cash advance siya sa amo niya. May pinakita pa sa amin na pinirmahan na kasulatan.
Hmm. Mm.
Tapos yung binigay sa kanya nung birthday niya, nakabidyo yun, na nandun yung pera niya. Tapos nagtanong pa siya sa ate niya bago siya umalis kung magkano palitan dito.
Mm.
Sabi ng ate niya, dyan ka na magpapalit sa Riyadh. Kasi dyan mas malaki ang palitan kaysa dito sa Pilipinas.
Hmm. Mm.
Kaya yun, ang may pera talaga siya dala. May yung kapitbahay nga nila dun, ma'am, nagsabi dun ng twelve thirty ata ng ating gabi, ma'am, may nakita silang nakamotor na tao na pumasok doon sa bahay nila.
Oh.
Busy kami, nag-hysterical kami, naayos namin yung kaso, nag, nandun ako sa police station. Eh, wala namang ibang mapasok dun eh. Wala namang ibang papasok.
Mm.
Kaya ngayon, nag-alarma ako. Puntahan nyo nga kako yung bahay kako ni ate mo, tingnan mo yung mga malita niya, iuwi nyo dito, sabi ko. May dumating daw yung anak ko, naka, nakasabog na yung maleta ng anak ko.
Mm. Nakasabog na.
Eh kasi sinop-sinop nang umalis.
Ganun pa man ayon sa pamilya, malakas ang kutob nila na may kinalaman si Mawel sa pagkawala ng pera ni Zainel. Si Mawel Diaz Mendoza ay kasalukuyang nasa pangangalaga pa rin ng Guimba Municipal Police habang inihahanda na ang patong-patong na kaso na maaaring isampa laban sa kanya. Ang labi ni Manay Zainel ay naihatid na sa kanyang huling himlayan noong May eighteen, twenty twenty-five sa Tabacao Cemetery sa kanilang bayan. Sa lahat ng nangyari, ang labis na nakakaawa at lubos na apektado ay ang tatlong musmos na naulila sa kanilang ina. Masakit pa habang buhay na nilang dadalhin sa kanilang alaala na sa kanila mismong harapan ay nagawang patayin ng kanilang ama ang kanilang ina. Ang lalaking inaasahan nilang magtatanggol at magmamahal sa kanila ng higit kanino man ay ang siya palang magiging dahilan ng pagkawala ng ilaw ng kanilang tahanan at tuluyan ng pagkawasak ng kanilang pamilya.